Good morning, good morning guys! August 20, Sunday. So, today's video guys is may sinalihan akong fun run for charity yata yung mga Pilipino or yung organizer. So, sumali ako doon ng 10 kilometer yung sinalihan ko. So, maaga pa, 5:15 pa lang. Kailangan ko nang mag-ready kasi 6 o'clock kailangan ko pumunta ng train station para makasakay ng first train para makarating ng mas maaga doon. Kasi 6:45 daw yung end ng registration, 7 o'clock yung start ng papatakbuhin yung 10 kilometer. So, nagkakape na muna ako ngayon. Then, kumain na ako ng isang eggs kasi sobrang aga pa, hindi ako makakain. <laughs> Hindi ko kayang kumain na sobrang aga pa. Isang egg lang yung kinain ko tapos kape. So, okay na siguro yun. <laughs> So, hinihintay na ako ni yung isa kong friend doon sa may train station. Nauna na siya. Nagwo-walking lang. Nagwo-walking na daw siya. Ako nagkakape pa. Okay. See you there. See you there, Belle. And welcome back to my channel, guys. WonderWenna Vlogs. So, good morning guys. It's Sunday. So, sobrang aga ko ngayon. 6 ano pa lang, 6:05 pa lang. Papunta ako ng station. So, nandito na kami guys. Marami ng tao. Ayan. So, hanggang 6:45 yung registration yata. Tapos 7 o'clock, start na nila papatakbuhin yung 10 kilometer. Hi! <laughs> Ito si Jenny! Ayan. Hello guys! Ayan. So, konti pa lang yung mga tao. Ko alam ko na sana yung iba. Ayan.
Early bird kami. Yan.
Welcome back to my channel guys! WonderWenna Vlogs! Ayan. Itong oras na to guys, mga 6:30 pa lang, may mga nagpapapicture na doon sa may stage. Kasi mamaya kasi sobrang dami ng tao dito. So, yung iba nagtatry na magpa-picture doon sa stage. Ayan. So, nag-uusap-usap pa yung mga grupo-grupo. Konti pa lang yung tao kasi sobrang aga pa. May first aid din dito kung kailangan. Ayan. So, habang naghihintay kami ng ibang mga kasama, so nag-iikot-ikot din ako dito. Tinitingnan yung mga ibang booth. Ayan, yung registration area. I-post daw natin doon. So, mag-i-start na guys. Nandito si Master. Ayan, yung master namin. Ayan. Yan yung master namin sa MMA. So, mag-uumpisa na daw kasi ano na, magsi 7 o'clock na. Pero konti pa rin yung tao, hindi pa ganun kadami. Okay.
My wife, May Francisco. Siya ang choreographer ng Showtime. Nasaan po siya?
Parang hindi ko kaya.
May, kung nasan ka ba, magpara, ano ka?
Pag 3 kilometers.
Nawawala po siya. Baka nandun po sa restaurant. Ayun, ayun po siya. Palakpakan po natin siya. Now, sa loob po ng Singapore, hindi nyo alam may mga bagong dance fitness. This is what you call Chamba. I would like to introduce to you our guru. Come on.
So, tong mga oras na to guys, mga 6:50 pa lang ng umaga to, medyo madilim-dilim pa rin naman. So, sinabihan na kami mag-warm up, warm up na kasi papatakbuhin na nila yung mga sumali sa 10 kilometer. Kasi magsi 7 o'clock na, ayan. So, warm up, warm up muna kami.
O, di fine. Taas ang kamay ng 10K. Ayun ang cue natin. Pagbaba niyan, takbo na tayo. Sandali,
Usog pa po tayo. Usog pa po, pabalik. Mga five steps back po.
Ay, kilala. Everybody count! Are you running for, ano, Frankenstein? Are you running for, ano?
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Guys, dahil hindi naman marathon yung sinalihan ko, so humihinto ako sa pagtakbo pag may nakikita ako magagandang view, ayan, binibidyohan ko. Katulad niyan, may nagkakayaking. So, yun. So guys, pabalik na kami. So, tapos na kami sa 5 kilometer. Itong pabalik, kasama pala sa pagtakbo. Para total 10 kilometer. So, we're going back. Dahil pa tumatakbo. Whew. Mga local joggers. Ayan. Yung mga nakasando na dilaw. Ito stadium to guys. Ayan. Itong malaki na yan. Ganda. So may nagakayat. Kayaking. Dito pala kami iikot. Ayan. Woo! Yung Singapore Flyer.
Ayaw kong iwanan ka.
Finish! Okay, we're going! Woo! Ito! Ayan na! Pabalik na kami!
Takbo talaga ako rin.
Kasi hanggang 12 kilometers po kaya ko eh.
Natapos na!
Yung po ay mga beneficiary.
Program on Chamba! Chamba daw. Nagagalit sa akin.
Ano yung chamba-chamba na yan?
Huwag kayo aalis para na sa ganon.
Nasa likod.
Mga upuan daw ako dito. Wala akong medalya. Tumakbo ko.
Magbibigay po tayo ng papapremyo.
Tumakbo po ako.
Flight ticket.
Huwag po kayo. Huwag po kayo mahiya.
Flight ticket back to the Philippines and coming back to Singapore.
Best.
Yun. And may staycation din hatid po ng Mega World. Yung flight bigay po ng Philippine Airlines.
Yay, thank you! Yay! Okay, tapos na! <laughs>
Philippine Institute of Civil Engineers, si Engineer Jennifer Omelito, ang APO ASS, si Miss Joan Paula Caritativo, ang Avenue Benguet, si Emily Toyao, ang OFWGME, si Mr. Roger, at ang flag or Philippine Ladies Association of Singapore, si Miss Vilma Santillan.
Galing nga eh! Tapos na yung CHAMBARUN namin. So, papunta na kami sa city, sa Lucky Plaza, para doon kumain, tapos magpapadala. Yan! Nasa train station na naman. Pabalik na naman. Hi, Belle!
Circle line yan.
Ha?
Circle line.
Circle line, yes.
Orange siya.
<laughs> Orange line. So, let's go. Punta muna kami ng city, sa Lucky Plaza para makapadala ng pera. Train na naman. So, after ng fun run, so nandito na kami sa may Lucky Plaza kumakain ng bulalo.
Ayan yung malaking buto.
So, kailangan namin ng masabaw. Kailangan namin humigop ng sabaw. Masabaw. Masabaw daw, Bel. <laughs> Kailangan namin ng energy after tumakbo. Ay, daming tao. Lucky Plaza.
So, tapos na kami kumain. Ayan. Ubos na. Buto na lang yung natira.
Ang cute ng bag mo.
Ha?
Ang cute ng bag mo.
Cute. Buto-buto na lang natira. So,
Grabe yung karne nandito sa ngipin ko. Hindi ko matanggal.
Ano daw, pupunta muna namin yung skate para tingnan kung saan kami pwede mag-training sa sunod.
Ang hirap magtanggal pag bulalo eh.
After nito,
Huwag mo ko ito, nagtatanggal ako ng karne.
pahinga na muna. Okay, thank you for watching.
Ay, natanggal na.
Thank you for watching. So guys, naglalakad na naman kami. Hanapin na yung skate park. Hanapin namin yung skate park. So nandito kami sa Somerset. Oh, ano pala to? Orchard Bras Basah Road. Ayan. So, nandito kami sa Kalye. Kalye! Kalye! Ah, Somerset Road pala to. Somerset. Ganda. Sarili ko lang rin nakukuha ko. <laughs> Kaya nga. Ayan. Okay, let's go out.
Yung mga nanggaling sa ranan, dito na
<laughs> Kung saan saan na nakakarating. Yee! Kaya nga. So guys, kung saan saan na kami nakarating. <laughs> So after ng fun run, umikot sa may, ano, umikot sa Orchard, naghanap ng kung ano-ano doon. So ngayon, nandito naman kami sa, ano to, Gardens by the Bay. Papunta kami sa ano, Marina Barrage.
Kanina, nag-Starbucks na.
Yan, kung saan saan na kami umikot.
Aircon ngayon naman nag-init.
So, yan. So nandito kami sa Marina Barrage para manood, tumingin ng mga nagpapalipad ng saranggola or kite. Ayan. Oh, ang dami.
So, ang sarap Tapos na kami nagkain sa dagat.
Dami. Ayan. Para silang mga ano.